So ayan mga ka-reels, no? Good morning again, no? Good morning, good morning. Yan, no? Pa pasikat na yung araw, no? Ngayong umagang to. So ngayon mga ka-reels, no? Update lang dito sa gagawin nating garden, no? Yan, no? Yan, no? Ang gagawin natin ngayon is uh, uh, ilalagay natin, lalagyan natin ng loam soil yung some parts ng ano, ng pagtataniman natin, no? So ito yung loam soil na natira dun sa ginawa natin, uh, pag uh, ano, no, yung pag ano natin, pagpunla natin ng mga seedlings, no? Alright, so ang gagawin natin ngayon is yung gitna nan, no, ng gitna ng mga ng ginawa nating garden na yan is lalagyan natin ng loam soil para pag nagtanim na tayo may ingredients na, no? Kasi yung lupa natin is medyo mabuhangin siya, no? Mabuhangin, yan. Kaya lagyan natin ng loam soil kasi hindi na tayo maglalagay ng uh, ng pataba, no? Or ng fertilizer. So puro organic talaga yung lalagay natin dito, no? Hindi na tayo magpi-fertilizer. Alright, so let's go, no? Uh, lalagay natin to. So ayan mga karils, no? Uh, kailangan natin lagyan talaga ng loam soil yung uh, parte nito, no? Dahil nga uh, medyo mabuhangin siya, no? Mabuhangin yung lupa. So para magkaroon ng ingredient, nutrients yung ano, no, yung lupa. So haluan natin siya ng loam soil, no? Kasi yung binili natin na isang bag, hindi man natin naubos dun sa ginawa nating pa ano, no, pagpunla ng uh, seedlings, no? So kaya dito natin ilalagay sa lupa para magkaroon ng nutrients, para pag nagtanim na tayo dito, uh, ano na siya, medyo mataba at uh, wala kasi tayong gagamitin na fertilizer. So ayan mga kaibigan, no, na nalagyan na natin ng loam soil yung ibabaw niyan. Tapos hinati kasi natin sa gitna, no. Tapos pag nagtanim na tayo, itatak itatakip na lang natin yung ganyan, itatabo natin, no. Yan. So okay naman siya, no. So kaya ako rin pinursige na ngayon na maglagay na ng loam soil dyan sa binungkal natin dahil uh, umulan kasi kahapon, no. Tapos medyo na nabasa siya. Then pagtingin natin ngayon, di ba, na nung isang araw natin nilagay yung seedlings, di ba? So ngayon nung pagtingin ko, may lumab, may ano na, tumubo na yung tumubo na yung ano, yung yung okra, no? Yung okra yung unang tumubo, no? So natuwa ako kaya nilagay ko na agad yung loam soil kasi baka bukas, no, or the next day, Mapag-start na tayo ng maglagay ng okra dito, no? Ayan. So, alas, tingnan natin. So, ayan yung ano natin, no, pinunla natin. So, tinanggal ko na yung plastic kanina umaga kasi gusto ko makita kung anong resulta doon sa nilagay natin. Ayan, no. So, may nakikita na tayo, oh. Ayan, oh. Yan, yan, yan. Yan, oh. Ayan. Ilang piraso, apat, lima, anim, pito, no? Na, ayan, no, tumubo na siya, no. Yun ang ano, unang tumubo yung okra, no? Yan, yun, no, yung okra. So, ibig sabihin, yung pichay, wala pa, wala pa tayong nakikitang uh, sign na nandyan na, no? Saka yung talong, wala pa rin tayong nakitang sign. Yung meron ng talong, tumubo na yung talong, no? So, ibig sabihin, yung okra ang pinakamabilis na tumubo. <laughs> Alright, so, so yung okra yung una nating itatanim. Alright, so, so ayan mga kaibigan, no? Excited na ako magtanim ng okra. <laughs> Kasi okra yung naunang tumubo eh. Stay tuned lang kayo lagi, no, dito sa paggagarden natin dito sa gilid ng bahay. Thank you for watching!